Hello! Kumusta, kumusta na kayo sa mga kamarites at mga kachurpang ko dyan? It's me again, Beth Aglasi. And if you're new to this channel at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po. Kasi libre lang po yan at pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba so that you'll get notified if I have a new video. Libre lang po yan. Huwag mo nang ipagdamot, walang bayad dyan. Para lagi kang updated kung magsasanla ako. Charot. <laughs> Kung may mga sanla update ako. Kaya keep on watching. Ayun, so dito tayo nagsanla update na branch ni Palawan. Not sanla update, nagsanla talaga. Ayan, dyan banda. Dito sa Kayang. Yo! Welcome back to our vlog! So, nagbabalik si Sanladora niyo. Ayun, so legit, legit na nagsanla ako kasi nagipit po si ako. Yes! Nagipit po ako. Kaya, yun yung sinasabi ko sa inyo na kagandahan. Pag may mga at least na invest tayo na mga jewelry, just in case sa oras ng kagipitan is may nadudukot po tayong ipiprenda, ayan, ilo-loan or ipapahiram muna <laughs> para hindi masama, ano, ipapahiram muna natin sa mga pawn shop kapalit ng pera, ayan, and after 3 months, 4 months, or a month, tubusin rin natin yung sinanla natin na yan kung nagkapera na tayo. Ayun yung kagandahan ng may mga alahas. Sanla mo lang, pera na agad. Kung mangungutang ka, ang hirap mangutang ngayon. Ang damot-damot nila, ayaw magpautang, imamarites ka pa. Naranasan niyo yon? <laughs> Char. So, doon ako banda nagpa-appraise. No, not sanla talaga. Doon talaga ako nagsanla. Aminin ko na. Sabi ko na nga kasi, eto, may resibo tayo. Not one, but two, but three. Kasi gipit na gipit ako. Totoo yan. <laughs> And yung mga na-share ko sa inyo na sanla update na which is yun yung nakukuha ko talaga yung appraisal ni Palawan is doon banda. Kayang and Hanger, which is yun yung malayo, yun yung medyo maglalakad-lakad pa ako, ayun, para maano yung mga taba-taba ko. Yun yung malayo, yun yung nasa market, yun yung mga pinagsasanlaan ko or pinagpapa-appraisan ko dati sa inyo na yung mga binibigay ko na appraisal nila is okay, okay. Yung mga recently na na-share ko sa inyo is sa mga city yun, sa mga sentro talaga. Biruin nyo yun, sa mga nasa business establishment, sa center mismo, ayun, is sila pa talaga yung nagbigay ng appraisal ng mga ganun. Sobrang hindi ko matanggap. <laughs> Yun. So, yung mga pinagpa-appraisal natin na yun is sa mga malapit-lapit lang yun. And eto, yung pinuntahan ko na nagsanlaan talaga is sa may gilid-gilid market na. Ayun. So, pag nagsasanla talaga ako, is doon na ako pupunta kasi nakukuha ko talaga yung per gram na gusto ko. Unlike yung last na na-share ko sa inyo, di ba? Sobrang mapapamura ka at hindi makatarungan, charot. <laughs> So, ang dami ko nang sinabi. And ay, magko-comment na naman yan. Dami mong daldal. Ang daldal mo talaga. Haan mo ketdi nga idiretso no ania ketdin ta insaldam. Kuna naman. So, eto na nga yung sabi ko. Ayan, sa mga nakakikilala sa akin, dagay manginam-ammo kaniak, ammoyon ania reta nga branch, idiay Kayang Hilltop. Idiay Hilltop ngay. Ayan, so para maniwala kayo, asan yung date nito? Na this one is a very ngayon-ngayon lang, very ngayon-ngayon lang na sanla update kay Palawan. Tama ba yung binanggit ko kanina? Nagbanggit ba ako ng sanlaan? Palawan, okay? Baka namali. Hindi ko na to i-review. So, eto na siya. Very, very recent lang ito. And first na wait, mamaya na ito pala. First na ipapakita ko sa inyo is, takpan lang natin ang sensitive. May sensitive ba? Wala naman. Okay, so eto ang ating sinanla para maniwala po kayo dyan. Kasi maraming hindi naniniwala. Eto po, may resibo po tayo, mga sir, madam. This one is resibo ko ito talaga na nagsanla ako ng singsing na 18 carats, ang timbang is 1.9, okay? Legit po ito. Baka sabihin nyo na naman na hindi, mataas yung binibigay ko tapos mababa sa inyo. Ang dahilan po is depende sa appraiser, sa location, sa jewelry nyo, sa mood ni appraiser, ganun, charot. Ayan siya. So, 1.9 is nasanla natin ng 5,700 pesos. So, may interest, ayan siya, may bawas na 4 carats. <laughs> 4% na 228 pesos. Kaya ang na-take home lang natin is Wait. Na-take home natin is 5,478 pesos. So, you know the drill. 5,700 pesos, i-divide natin yung 1.9 na timbang ng aking singsing para lalabas ang per gram. Charan! <laughs> Charot. Charan! <laughs> Parang timang ano. So, eto na talaga yung talagang standard. Totoo kasi talagang matagal na ito and marami na rin kayo dyan nagsasabi and ngayon comment down below na ang lumalabas na per gram is 3,000 pesos ang per gram ng 18 carats kay Palawan Pawnshop. Ito talaga yung gusto ko. Ayun. So, 3,000 pesos ang per gram ng 18 carats. May resibo ako na sinanla ko siya talaga. Baka hindi ka na naman maniwala dyan, sir. Ayun. Yung mga appraisal natin last time na kahit sinanla ko pa siya talaga is I don't know why. Ewan ko kung anong reason nila. Okay? And this one is, ano, bago pa lang din ako dito. Pero basta doon banda, kahit hindi ako magsanla, magpa-appraise ako, is binibigay talaga yung tamang appraisal nung kung ano yung nakalagay na standard appraisal nila ng 18 carats para sa Palawan. Ewan. Yung iba, I don't know na branch. Okay? So, next is, I'm sorry mga kachurpang ko, this one is all 18 carats pala. Ayan. So, next is, this one naman is 18 carats din siya. Ayan siya. This one, 18 carats and 4.9 ito. And then, eto yung, pakita ko lang talaga na 4.9 and yan yung sanla niya. Eto. Ayun. So, 14,700 pesos. I-divide natin sa 4.9. So, 3,000 talaga ang sanla ng 18 carats. Okay? Disclaimer lang, yung mga pawn shops, si Palawan is hindi sila nagbibigay. Pagpunta mo pa lang doon, kung gusto mong magtanong kung magkano ang per gram nyo ng 18 carats, magkano ang per gram nyo ng 21 carats, tapos wala kang alahas na ipapa-appraise or isasanla, hindi po sila magbibigay, okay? Hindi sila nagbibigay ng ganun. Kami lang, ako lang yung nagbibigay sa inyo ng per gram. Kaya ako tinuturo kung paano, ang dali-dali, paano ko nakukuha yung per gram. Ganun po yun. Kung magkaano yung binigay na appraisal ng alahas mo, and nakalagay rin naman yung timbang ng alahas mo, and kahit ikaw kung aware ka kung ano, ilan ang timbang ng alahas mo, i-divide mo lang yun para makuha mo yung per gram. Okay? Ayun. Kasi yung mga ibang pawn shop naman talaga is nagagalit sila na Na like for example, kagaya nitong binigay kong appraisal ng 18 carats, baka punta ka kay Palawan is, bakit ganito? May napanood ako nagva-vlog. Ang ano, sanla naman talaga ng 18 carats is at 3,000, ganun, ganun. Baka pagsabihan ka na, ha, bawal magbigay ng program, ganun, ganun. May ganun eh, may ganun na nangyari. Charot. Basta, okay? So, sinanla ko talaga kasi I need cash. Charot. <laughs> Basta. And next is, eto na. Eto na yung lagi kong sinasabi sa inyo. Okay? Ito naman is a bracelet. This one is 18 carats din siya. Ayan siya. This one is 18 carats na bracelet. With stones. Okay? This one is with stones. Ayan siya. With stones. Okay? And <laughs> this one is 3.3. Ang sanla nito is 9,000 pesos. Okay? Magtataka kayo, 3.3, tapos bakit 9,000 pesos? Diba? Bakit 3.3 is 9,000 pesos? So, hindi lumalabas na 3,000 ang per gram ng 18 carats na to kasi with stones siya. Yun yung sinasabi ko sa inyo na pag dito sa Pilipinas, sa mga pawn shop is walang value yung mga palamuti na yan with stones, with mga pearls o whatever na nakalagay sa palamuti ng ating mga jewelry. Binabawasan po ang timbang 3.3, ba, nabawasan ng 300 milligram para sa weight ng stones na yon is yung gold na yun yung binigyan presyo. Kaya naging 9,000 pesos. Okay? So, magkano na ito pag compute natin, 18 carats with stone, 3.3, i-divide natin sa 9,000 is ang lumalabas na 2,727 lang ang lumalabas sa 18 carats na may stones. So, ganun parang naisip ko, ngayon ko lang na-realize na ganun pala ang pagle-less nila ng weight. For example, 3.3 with stones, ili-less nila yung 0.3 sa weight nung stones. So, yung 3 grams, yun na lang yung binibigyan ng presyo. So, for example, Ah, no, I'm not sure pala doon kasi what if 2.8, ganon ano, 2.8, paano kaya sila magle-less? 1.8, ganon. Hindi ko na alam kung paano sila nagma-minus, nagtatanggal nung ano, paano nila siniseparate yung weight nung stones nung jewelry. So, yun lang yung not nice sa pagbibili ng mga jewelries with palamuti, crystals, charms, pampaswerte, perlas, whatsoever na yan. Kasi pag binibili natin yon is tinitimbang ng buo. Diba? Wow, ang ganda-ganda ng mga stones, yung mga kumikislap, yung mga colorful na yan na stones, perlas. Binibili natin, tinitimbang nung seller yung the whole weight of that piece and then babayaran natin ng per gram kung magkaanong per gram, di po ba? And then, pag dating na sa atin and once na nagipit tayo and yun yung nakuha nyo na isasanla is luging-lugi po tayo kasi yun nga, may bawas yung mga bato-bato na yan. Ayun. So, pag pang sarili mo talaga, pang ano, kasi maganda rin kasi magsuot ng may mga stones, di po ba? Nakakaganda. Pangit tayo nakakaganda. <laughs> Nakakaganda, nakakaswerte. Basta ang ganda-ganda lang tingnan, di po ba? Ang saya-saya, ganon. Is kung pang sarili, okay siya. Once na pang iniisip mo is for investment, for money, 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 huwag kang bibili ng may mga palamuti, may mga stones. Go for solid gold. Bili ka ng purong ginto na walang mga kung ano-anong stones. Kasi kahit real diamond pa yan is binabawasan yan. Walang presyo. Yes, walang presyo. May bawas pa. Hindi ko alam kung ano ng explanation. Basta ganito dito sa Pilipinas kong minamahal. <laughs> Charot. So, yan lang po muna ang ating Sanla update, actual Sanla update. And sa mga magtatanong ng higher carats like 21, 22, and 24, pag 18 carats, lagi kong sinasabi yan, pag 18 carats is 3,000. Alam nyo na na yung, ano ba yan? Alam nyo na na yung 21, 22 is nasa mas mataas na silang sanla. Mas mataas na yung appraisal nila, okay? Pero eto talaga yung tama, 3,000, hindi 2,000. Magkano yung last na na-share ko sa inyo? Yung nagsanla rin ako, 2,400 pesos yung pagsanla ko talaga. 2,400 as in, nakakaiyak. So, feel free to comment down below. Sama-tama yung mga pinag-share ko sa inyo at sana nagigets nyo, naiintindihan nyo kasi nagmi-mix, naghalo-halo na ang aking ano, kumporme, hindi bagbaga ko, naglabid unay. Sige, <laughs> that's it for today's vlog. Thanks for watching and you know the drill if you're new to this channel. Bye-bye and God bless. Yee! Sanla!